Kita niyo nga chief cook ngay gikan ba ni sa nasod Saudi. Tara.
Chief Boy Logro.
Yang giluto.
Chief Boy Logro.
Oh. Pare Retso mo ni siya. Oh. Basta-basta ni chief cook. Pila na ka lain nasod, pila pila na ka sa ubang lugar ani nga ngadto ni siya. Chief cook ni Florindo ni. Na tigluto dito sa Candon Florindo ba? Don Lorenzo siya gyapon tigluto. Tayang giluto. Oh. Hmm. Makatilaw lagi mo ani lagi ah. Sus. Ingon lagi mo nga inyo lagi ang bitaron ni klase nga tawana lagi. Basta-basta ni ako kumpare. Shout out sa akong mga amigo diya tanan nga kauban. Si Pare Retso gikan ba ni dito sa China ni. Anhi lang diri kay gi-hire og luto ba. Tara inyong vlogger. Da. Dara yang recipe ro no. Sample lang ni ba. Magluto na siya sa kawa ni. Na. Sili oh. Tama sili. Ah, ang sik ang, ang.
Requested pare kayog paniya dire sa Gumalang.
Shout out pare Kayog ani dire.
Ani pare ani Gumalang pre.
Reke Sabion. Ani dire pre kay
Tilaw ka sa putahe.
kita kag luto dire nga basta-basta ni. Kaya shout out sa mga kaamigahan, sa mga kaparentihan.
Pare journalin.
Ah, sa mga pare, shout out ya. Mga mare. Kay di basta-basta.
Pare pare Ricky Sabion.
Reke Sabion, shout out.
Ang pinakagay sa bato.
Naraw. Tara, sukar ra daw. Sukar na isa kilo ba? Kira isa kilo guys. Um, sili. Pakaon lagi mo, murag ipakaon dili lagi. Ha? Mo ni na viral ron bago. Di basta-basta. Grabe ni Chip Kuka eh. Topic taga Zamboanga ni ba? Hmm. Mo ni tigluto na mo diri. Marabaho mi dili siya siya magluto. Wa pa gani butang igluya gani nga mga lima kilong luya ni. Okay, di siya magdugay kay ako sa tong hipuson tong ang katong kuan. Kanding na ko dito nga. Nakataliksika na.